What's up mga idol? Welcome tayo dito sa aking YouTube channel, Diskarteng Talyer, Joel Vlog. Ay mga idol, mayroon tayo ditong interior ng ating gulong. Interior na. Nahalit yung pito mga idol, wala nang pito. Yan. Ay, kita natin dito, yan. Ayan o, nahalit siya. Wala nang pito. Yan ang gagawin natin mga idol. Pwede pa natin gamitin to. Huwag nyo itapon mga idol. Ganun. Minsan kasi, pag halimbawa, wala tayong mabili ng kasukat o kaya malayo yung ating ano, pwede natin itong mapakinabangan mga idol. Basta buo pa ito. Basta wala pang mga butas dito. Yan, ganyan. O kaya ito lang. Pero hindi rin maiwasan eh. Pag ito'y nahalit, malamang may butas pa to. Hindi naman karamihan ng butas nito mga idol. Limitan mga isang piraso lang. Kaya siya nahalit, pero may butas. Pagtakbo, ayun, napupunggal siya. Kaya, yun kalimitan nahahalit. Ngayon magagamit pa natin ito mga idol. Ang gagawin natin dito,
Kaya pa isa pa.
i-repair natin ito.
Nakita ko na, hindi pala yun ang natin.
Bali, ito ang kuhanin natin ito mga idol. Ito, sira na to eh. Hindi na ito pwede. Putol na to. Ganun, ang laki na ng butas nito. Ayan, laki ng butas. Di bali, hindi na ito pwede. Kaya kukuhanin natin to. Ang gawin natin, atin munang luwagan yung kanyang pinaka nut. Ito. Ayan. Kuhanin muna natin ang kanyang pinaka nut. Kaya washer niya. Gagamit tayo ng 12, parang 12 to eh, na ating pangkalas dito. Pwede rin naman pliers, yung ganito. Kaso nga lang, hindi siya maganda pag ano, baka kasi mabilog siya. Kaya sigurado tayo itong gagamitin natin. Ito. Para hindi siya mabibilog.
Yan. Ito na yun. Pag natanggal na, yan. Balik ito na yun, no? Yung washer niya. Tabi muna natin ito. Yan. Ligpitin natin ito ngayon mga idol. Ito. Yan. Ito natin itong dito ang gawin natin. Ito. Pahaba ang gawin natin mga idol. Yan. Pag ayan. Yan. Pahaba siya. Yan. Yan. Pahaba siya ganyan mga idol. Ito ang forma niya mga idol. Ang purpose kasi nito mga idol, pahaba siya. Kanang papasok natin dito mga idol. Ito yung kanyang butas. Ito. Ano. Itong dulo, ipapasok natin ito pag ayan. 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 Yun. Pasok natin sa loob yan mga idol. Ito. Yan, nasa loob na siya. Itong labi nito, gagrinderin natin ito mga idol. Grinderin natin. Bawasan natin. Pa-flat natin ganyan. Oh. Kuha tayo ng grinder. Grinderin natin. Yan. Lagyan natin.
Yan. Mga idol, bali na i-grind na natin to. Kuha tayo ng gum mga idol. Di bali ito yung gum natin. Sukatin natin ang bilog na rin mga idol. Pabilog na rin yan. Di bali ito ang bilog niya. Yan. Gugupit tayo ng doble mga idol. Doble ang sukat niya. Yan. Yung isa, hindi na natin bibilogin. Atin lang putulin siyang ganyan. Putulin na lang natin siyang gayon. Yan. Bali ito lang isa bilogin natin. Yan, ganyan. Bilogin natin yung pagkayan. Yan, bilog. Kahit naman hindi masyadong bilog mga idol, okay lang yun. Tatapal din naman natin yan dyan. Ito, kahit hindi natin bilogin to mga idol, okay lang yan. Gawin natin dito, papasok na to sa loob to. Huwag na natin tanggalan ng balat mga idol ha. Ito, may balat pa kayo ito. May balat pa to mga idol. Oh. Plastic. Yan, yan, yan. Huwag natin tanggalin to. Kasi ito, ang magiging tayo dito mga idol, patihaya siyang ganyan. Yan. Ito yung magsisilbing salo dito mga idol. Ito ha. Pag ganyan ang tayo niya. Yan. Atin na pisilin ng konti. Ganyan, ganyan, ganyan. Hindi naman na yan didikit. Ganun, wala pa naman gasolina yan. Yan, ganyan muna. Pasok natin papagayon. Yan. Yan. Ilahin natin ganyan. Dandahanin lang natin.
Yan. Pag napasok na, kasi mga idol. Yan. Yan. Atin ngayon siyang ibubukalod pa kayo. Yan. Yan. Ating itutulak yung ano para pumantay siya gayon. Yan. Yan na yun mga idol, oh. Ito. Di bali, ang tayo niya sa loob, nakatihaya siya mga idol, nakagayan, oh. Yan. Yan, nakatihaya siyang gayan. Yan. Nakatihaya siyang gayan. Ngayon, ito naman ang ating babalatan mga idol. Ito. Yan. Balatan natin itong isang ito. Ito ang balatan natin. Tapos, basahin natin ng gasolina. Pati ito. Yan. Yan. Kukuskus natin dito mga idol. Kuskus natin kaya. Yan, kuskusin natin. Pero siguraduhin natin yung nasa ilalim, nakasulo siya, nasa gitna siya. Yan. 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 Ating na yan. Yan. Ating patuyutuin ng konti. Yan. Yan. Para siya pumantay. Yan ang mga idol ngayon. Kapit na siya. Kahit iganyan mo yan, hindi yan malalaglag. Yan. Dumikit na yun sa loob doon. Ayan. Siguraduhin natin yung ating pito nandito. Dito sa baba. Parang ito, iipitin natin. Ibubulkanize natin ito. Ayan. Gitna lang natin.
Ibalik yung pito natin. Nandito siya. Natin ang saksak. Timplahan natin hanggang sa maluto mga idol. Luto na to mga idol. Tanggalan na natin. Yan mga idol, ang nangyari sa kanya. Yan. Flat na siyang gayon. Yan, ganyan na yan. Ito. Ngayon, ang gagawin natin, hahanapin natin yung pinasok natin, ano, yung pito, yun nandito. Ayan. Gagayan lang natin. Yan sa tapat to. Dito natin ibubutas. Pwede naman kahit saan to ibubutas, pero the best na dito. Dito natin ibutas sa tabi. Dito. Ganang medyo matigas-tigas dito eh. Dito banda. Yan, ito. Pwede yung kukuha tayo ng kukuha. Kung hindi siya matigas na bagay. Ano ba yan?
Ayan. Yan, ganyan. Lagay natin to. Yung dulo niya. At ito yung dulo niya eh. Lagay. Nakatayo yan mga idol doon sa loob. Gawin natin. Kuha tayo ng kahit ganito mga idol. Isip ko tayo. Tapos dito, ilagay natin siya. Yan. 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 Dahan-dahan mo lang ituklop ko. Makita natin dito. Natutuklop mga idol. Ayan. Yan. Alisin natin to. Yan. Yan. Ilulusot natin ito. Yan. Ganyan. Yan. Ito. Lusot na. Yan. Lusot na siya mga idol. Yan. Yung tinanggal nating ano, washer. Itong washer na to. Lagyan natin din eh. Yan. Tapos saka natin tornilyuhan to. Ito. Yan. Higpitan natin ng todo mga idol. Tuturo natin yan. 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 Todo natin. Atin mo lang ayusin. Luwagan mo natin ganyan. Tandaan natin kanina, may pahaba siyang gayon. Atin niyang ipagayan siya. Ilinya natin papagayan siya pa. Papagayan niya. Yan. Lagayan na siya ngayon. Yan. Saka natin bagtingin to. Kita natin to. Yan. Tutulo natin. Kita natin ng todo. Yan. Kunwari, kukuha tayo ng pliers, ipitin natin yung dulo ng dili. Saka natin higpitan. Yan. Ayos na. Okay na yan. Ngayon testingin natin kung may butas pa. Hanginan natin.
Ayan mga idol. Hangin na natin. So, may pito na siya dyan sa loob. May pulpula na siya. Yan. Ayan. Yun. Ayan mga idol, ayos na. Ngayon, ang gagawin natin, testingin natin mga idol. Ito, ayos na. Yan. Ikutin muna natin mga idol. Yan, ganyan. Pasawsaw natin. Tingnan kung may nakulo. Yan. Wala. Saka ngayon natin mga idol, tapat sa butas. Yan. Ngayon, ititesting natin. Una natin itong pinakadulo. Yan. Igagay natin. Yan. Hapay natin. Kabilaan. Paikot mo na yung pabilog. Yan. Ayan. Pag ayan. Titingnan natin kung may nasingaw. Yan. Okay mga idol. Yan. Wala siyang singaw. Ayos ah. Successful yung ating pag-repair mga idol. Ngayon lang ang pagre-repair mga idol. Pag nahalit ang pito. Ganito siya. Yan. Yan lang mga idol. Thank you for watching.